There's no better time to shoot a spot three than after an offensive rebound.
Trae Young, oh, from the logo, ties it at one oh four. He's back.
Si Trae Young na siguro ang isa sa pinakabagong superstar ngayon sa N B A. Sa edad na twenty-three years old, ay binuhat niya na agad ang Atlanta Hawks sa playoffs sa dalawang magkasunod na taon. Pero kamakailan lang ay naging usap-usapan si Trae Young dito sa Pilipinas nang mag-viral ang larawan na ito kasama ang kamukha di umano ng N B A superstar.
Trae hindi na young.
Trae old.
Trae old na stress.
Libo-libo ang mga naging reaksyon at shares ng post na ito. Naging katuwaan tuloy sa social media ang larawan ng player na ito, na isa palang mahusay na basketballista sa Pampanga.
What's up mga kabalen? Joby Abarsto po ng Kabalen Hoops. Konting kwento lang mga idol, si Kuya Romnick ang uh, trae old daw ng Santa Ana na naglalaro din sa Mexico. So parang Santa Ana at Mexico siya. Maraming nakakita doon sa picture niya na actually ginawa siyang konting uh, katatawanan, may mga nagbash sa kanya, may mga pangit na comment. Siyempre, hindi rin natin alam yung kwento ng buhay niya.
Ayon sa kanyang kababayan at vlogger na si Kabalen Hoops, idol daw talaga sa basketball ang sinasabing Trae Old ng Pinas dahil sa pagiging shooter at humble nito sa loob ng court.
Kuya Romnick, pagpatuloy mo lang yan. Marami kaming naniniwala sa kayan mo. Uh, wala sa itsura yan, wala sa dating yan. Nasa abilidad pagdating sa basketball at kung paano ka magpakumbaba sa mga tao.
Sinubukan naming hanapin ang thirty-four years old na Kabalen baller na si Romnick Dizon. At nagulat kami sa aming mga nadiskubre at napanood kung gaano ito kalupit sa basketball.
Talagang magaling, magla- laging M V P po dito sa amin yan.
Dito sa Santa Ana, Pampanga, natuntun namin ang tahanan ni Kuya Romnick.
So, nandito tayo ngayon sa Santa Ana, Pampanga at pupuntahan natin yung nag-viral na picture sa Facebook. At ito yung tinatawag ng mga netizens na Trae Old. Tara, puntahan natin yung bahay niya.
Kuya Romnick. Ay, Kuya Romnick. Yan. Yan, so kasama na natin si Kuya Romnick. Yan, so syempre may pagkwentuhan muna tayo sa kanya. So, Kuya Romnick, tatanong ko lang kung ano yung naging reaction mo sa nag-viral na picture mo sa Facebook.
Hindi ko rin po alam kung sino yung nag-post dun eh.
Mm.
Saka paano kinuha. Nagulat na lang ako nung nag-ano sa Facebook ko.
Mm.
Ang daming comment eh. Buti marami pa rin tayong kaibigan na nakakilala sa atin.
Ito.
Eh.
So, sabi nung nag-post, kamukha mo daw talaga yung N B A player na si Trae Young. So, ano ba masasabi mo doon?
Wala. Parang hindi naman, sir. Makakalaro, pwede.
Kumbaga sa angulo lang ba yon ng picture?
Oo, anggulo. Sa anggulo lang. Dun sa ano lang, forma ng pagka-picture.
Mm. Mm. Hindi mo talaga ina-expect na parang magiging kamukha mo si Trae Young.
Pero hindi, wala, malayo po. Malayo po.
Malayo. Saan at kailan ba nakuha yung picture na yon? Anong liga ba yon?
Sa Intertown, sa, sa Florida.
So, intertown siya na liga.
Opo. Mm. Dahil sa kanya, sumikat pa tayo.
Sa kabila ng pagsikat at mga katuwaan sa social media, hindi natuwa si Kuya Romnick sa mga ibang komento tungkol sa kanya. Ayon sa kamag-anak nito, naging malungkutin daw ito simula nung nag-viral ang kanyang larawan.
Siyempre, masakit ang loob ko dahil nababa siya. Tapos, nalungkot siya sa mga bad comments sa kanya. Talagang malaking epekto sa kanya, lalo na sa pamilya niya. Siyempre, lahat kami, pamilya na kami, na naapektuhan din kami sa nangyaring ganon.
Medyo sumakit din po yung loob ko, siyempre, ganun.
Mm.
Masasakit na comment nila, yan, ganun.
Mm.
Masakit din sa akin. Pero hindi ko na pinansin yun.
Mm.
Iniisip ko na lang yung pamilya ko para hindi maepektuhan din. May ano, may ano ako eh, may pamilya, gano'n.
Mm.
Papasalamat din ako sa mga kaibigan ko. Maraming sumuporta. Lahat ng kaibigan, pinaglaban din yung ano ko sa, dahil sa picture na yun.
Mm. Kamukha po ba talaga ni Kuya Romnick si Trae Young? Sure, no?
Oo, sa anggulo ng picture, tsaka yung pagkakuha ng picture, dahil siguro pareha silang payat, kaya ganon.
Mm. Mm.
Para sa akin, wala, walang ano yun. Alamin muna yung kasaysayan ng buhay niya ba- bago sila mag-bash.
Sa mga nagko-comment sa'yo ng mga masasama, ano bang mensahe mo sa kanila?
Hindi ko alam sasabihin doon ah. Bahala na yung Diyos sa kanila.
Mm.
Wala naman ako makukuha dun eh.
Mm.
Wala tayong mapapala dun.
Basta alam natin sa sarili natin na wala naman tayong nasasagasaang tao.
So,
Ginagawa lang natin yung gusto natin.
hmm.
Siyempre, tuloy-tuloy lang tayo.
Tulad rin ni Kuya Romnick, na-judge din itong si Trae Young bago pa man siya maging N B A player. Sabi ng mga analyst, dahil kulang sa height at athleticism, magiging liability raw itong si Trae sa isang N B A franchise. At noon nga twenty eighteen N B A Draft, matapos siyang maselect ng Dallas Mavericks, ay natrade agad itong sa Atlanta Hawks, kapalit ng Slovenian superstar na si Luka Doncic.
Trae Young has rejuvenated basketball in the city of Atlanta with his exciting playstyle while also bringing a winning culture of basketball back to the city.
That floater to give the Hawks the lead.
Siyempre, Kuya Romnick, baka may mga naitago kang mga awards dyan na pwede mo ipakita sa amin sa career mo sa basketball. Ayun.
Yan. So, kaninong player mo siya makukumpara?
James Yap siguro.
James Yap? Uy, mabigat na player yun, James Yap.
Sa dito sa Santa Ana, halos kilala lahat, kilala lahat siya.
Ilang taon ka po nagsimula mag-basketball at sino po nag-impluwensya sa'yo?
ten years old, tinuruan na ako ng papa ko maglaro. Meron po kami court dati sa bahay, dun, dun po kami naglalaro. Araw-araw, nasa court, practice lang ng practice hanggang sa lumakas.
So naging varsity ka po ba ng school?
High school po ako sa San Isidro. Hindi na, hindi ko po natapos yung ano eh, yung high school. Hindi na ako nakapagtapos. Tinamad akong mag-aral, gano'n. Gusto ko lang dito lang sa ano, maglalaro.
Dahil naging idolo sa basketball itong si Kuya Romnick dito sa Santa Ana, ang kanyang dalawang pamangkin gusto rin sumunod sa kanyang yapak.
Ano po ba yung nagbibigay sa inyo ng lakas ng loob? Pagbutihin niyo paglalaro niyo po.
Para sa ano, dun sa nanonood, mga nanonood, gano'n, sa mga bata, nanonood na bata para makita nila paano maglaro ng basketball.
Dahil nagbabalik kondisyon pa din itong si Kuya Romnick, meron kaming konting sorpresa para sa kanya.
Kuya Romnick, pansin nga namin na medyo luma na nga po yung basketball shoes mo po. Yan, syempre may onting regalo lang po kami para sa iyo po. Brand new basketball shoes. Sige, check nyo po.
Thank you.
Yun.
Ayos.
Sana magamit-gamit nyo po yan. Syempre sa mga liga.
Oo. Thank you.
Yan po, Dame seven. Saktong-sakto. <laughs> Kuya Romnick, so ano naman po masasabi niyo po sa sapatos?
Magaan. Ayos, sakto-sakto.
Oo, no. Ano po yan?
Yeah.
Dadaya na po.
Opo, dadali na.
<laughs> Yan. Yan, so ngayon nandito tayo sa court at mapapanood nga natin si Kuya Romnick maglaro.
Oo. At balita ko, meron nga silang makakalaban ngayon. Ito yung inaabangan ng mga tao, yan, mapanood kung paano maglaro si Kuya Romnick. Sabi nga nung mga nakausap ko dito na medyo tumanda na nga daw si Kuya Romnick, pero mahusay pa rin daw maglaro.
Yun.
one, one, zero. Pinakitaan kagad tayo na.
Pinakitaan tayo agad.
one zero. Ah, all one. Ooh. All two. Ooh. Ooh. <laughs> Ooh, all eight. Oh, mala Trae Young. Parang mala Trae Young yung mga ganong salaksakan, yo. Basket. nine eight. Lamang na na isa dito yung kalaban nila Kuya Romnick. Uy. Basic na basic lang. All nine. Ooh. Grabe. Alam mo yung layup niya, parang lumilipad lang, no? Parang natural lang sa kanya lumipad sa ere ng gano'n eh. six three. sixteen thirteen. Oh, sixteen fourteen. Yes, so kasama natin syempre yung nanalo nga. Uh, may award po namin kayo ng onting cash po. Yan, congratulations po. Congratulations. Yan, thank you, thank you po.
Sa panahon lahat ng tao ay may karapatan ng mag-post sa kani-kanilang mga social media accounts. Dapat pa din isaalang-alang kung makakasama ba ito o makakabuti sa ibang tao.
Kahit naman sino na makakabasa ng ganun na comment sa picture nyo na pinost, eh masasaktan. Ayun lang naman yung pinupoint ko dito na huwag tayong manghuhusga, syempre, lalong-lalo na sa mga taong di natin kilala kasi hindi naman natin alam kung ano ba yung mga pinagdadaanan nila.